Hello guys! Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ito ako guys. Dito kami sa likod guys. Ito yung tin dito, tin. Kinakain nila. Ayan. Ang dami niyang bunga guys. Kaya lang, pag yung malaki na siya at hinog na, nabibiak siya. Kaya pinuputol ko siya guys. Ayan. Ito yung kamote namin guys. Yan, talbos ng kamote guys. Ang taba niya. Ang dami-dami. Ayan guys, oh. Tapos yung malunggay namin guys, ayun. Nakakalbo na guys ang malunggay namin. Kalbo na yan guys kasi pag wala kaming ano, maulam, yan ang kinukuha namin. Ayan, yung alugbati namin guys, tinanggal ko na din. Sobrang taba sana nito eh, tinanggal ko na. Ayan, kasi natatalo niya yung talbos ng kamote guys. Putulin ko muna guys itong ano, tin. Kasi wala namang kwenta, nakakapagubat lang yan guys. Ayan. Magputol ako ng ano guys. Ayan, puputulin ko kasi baka ahasa na. Yan ang paborito nila guys na pagkain. Ayan. Takpan ko. Dito ko lagay ang cellphone ko. Dali lang guys. Baka kasi maano, laglag. Ayan. Magbawas ako ng ano niya guys. Sayang lang. Ang daming bunga pero naaano din siya eh.
Ayan guys, nilinisan ko yung puno niya. Kasi baka ahasan. Ayan. Ayan. Wala naman silbi. Nabibiak siya guys pag yung ano na, nahihinog na. Ito yun guys, oh. Hayaan yun. Ayan, ilang buwan na yan guys. Ilang buwan na yan dyan nakatanim. Pinapalinisan ang pinapalinisan ng nanay namin. Ayan, isang bunga. Ayan guys, oh. Yung tin na tinatawag. Yan. Ngayon, ang sabi ng nanay ko, anuhin ko daw yung lupa niya para tumaba daw. Kahit ano naman ang gawin dito, wala din. Mana yan guys sa akin. Ayan guys. Uh, kailangan ko daw na ang lupa ay ganyan. Para tumangkad daw. Eh, ganyan naman lagi ginagawa dito. Kaya lang talagang ganito na ito. Pangit. Ayan guys. Ang tigas ng lupa guys. Kailangan ng tubig guys.
Hey guys, bye-bye. Please subscribe my channel guys. Thank you so much.